Sa taong 2072 sa Moscow, isang game show na tinatawag na Mafia ang naglunsad ng ika-57 na season nito. Sa pagsisimula ng transmission, ipinaliwanag ng Game Master ang mga patakaran. Mayroong 11 manlalaro, 9 sa kanila ay mga sibilyan at 2 sa kanila ay kabilang sa Mafia, ngunit walang nakakaalam kung sino ito. Ang layunin ng mga sibilyan ay hanapin at patalsikin ang Mafia, habang ang Mafia ay dapat na magpanggap bilang mga sibilyan at tanggalin ang mga tunay na sibilyan. Araw-araw ay boboto ang grupo kung sino ang tatanggalin, at ang napiling tao ay papatayin sa pamamagitan ng bagay na pinakakinatatakutan nila. Gabi-gabi, pipiliin ng drone ng Game Master ang isang biktima. Ang premyo ay 1 bilyon, at kung maiwan sa final round ang isang sibilyan at isang mafia, automatikong makukuha ng mafia ang tagumpay. Ang mga manlalaro ay nakaupo sa silid na may napaka-advanced na teknolohiya at pumasok ang mga drone upang lagyan ang mga manlalaro ng tattoo sa pulso bilang isang code na nagpapahiwatig kung ano ang lihim na papel nila. Ang computer lang ang may access sa impormasyong ito. Habang ginagawa ng mga drone ang kanilang trabaho, sinimulan ng Game Master na ipakilala ang ilan sa mga manlalaro. Ang una ay si Luca, 85 taong gulang at bilyonaryo na gumagamit ng modernong gamot para magmukhang mas bata. Kumikita siya ng malaking pera sa pamamagitan ng pagsusugal at iyon ang dahilan kung bakit siya sumali sa laro, na-excite siya sa pagtaya ng sariling buhay. Ang mga spoiled na apo niya ay naghihintay na mamatay siya, ngunit inilagay ni Luca sa last will niya na kapag namatay siya sa laro ay walang mamanahin ang kanyang mga apo. Sumunod ay si Eli, 38 anyos na engineer na may sakit na cancer. 3 buwan na lang ang natitira para mabuhay kaya sumali si Eli sa laro upang makakuha ng pera para sa kanyang pamilya. Ang asawa niya ay hindi sumang-ayon sa desisyon na ito dahil mas gusto niyang gugulin ang mga huling araw nito kasama siya at ang mga bata. Idagdag pa na ayaw niyang makita sa TV ang kanyang kamatayan, ngunit hindi pinansin ni Eli ang mga alalahanin niya. Dalawang manlalaro ay mga bilanggo na direktang dinala mula sa kulungan, sina Butcher at Ivan, na iginiit na ang kanyang paglilitis ay pinlano. Bahagi ng espesyal na programa ng show ang gobyerno na nagpapahintulot sa bawat bilanggo sa bansa na magboluntaryo para sa laro anuman ang nagawa nilang krimen. Kapag nanalo sila, imbis na pera ay makakamit nila ang kanilang kalayaan. Ang pagpapakilala ay naantala ng tanungin ng Game Master ang mga manlalaro kung ano ang papel nila, ngunit lahat sila ay nanumpa na sila ay mga sibilyan. Pagkatapos ay binigyan sila ng 10 minuto upang bumoto para sa unang tatanggalin habang ang mga kaibigan at pamilya nila ay nanonood sa TV. Nagpasya si Constantine na huwag bumoto sa round na ito, ngunit agad na binoto ni Marie si Killian at sinuportahan siya ni Peter. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Butcher na nakita niya silang dalawa na magkasama sa TV, at dito ipinakilala si Marie. Siya ay 24 na taong gulang at sikat na balerina at si Peter ang numero unong tagahanga niya.
Sa kasamaang palad, naging sanhi ang malakas na ulan kaya bumangga ang sasakyan ni Marie at ang mga binti niya ay napinsala ng husto, kaya hindi na siya nakasayaw ulit. Mula noong mga araw na iyon, ang pinakakinatatakutan niya ay ang ulan at kidlat. May paraan upang magkaroon siya ulit ng mga binti ngunit masyadong mahal ang operasyon na ito, kaya naman sumali si Marie sa laro. Nandito si Peter dahil gusto niyang tulungan si Marie. Kung tutuusin, marami siyang naibentang personal na gamit para bigyan siya ng pera. Ngunit ito ay nagpaiyak lang kay Marie dahil ilang taon na siyang sinusundan ni Peter at hindi siya pinapabayaan. Ang ibang mga manlalaro ay hinusgahan ang kanyang reaksyon at ang katotohanan na may kakampi siya dito kaya agad nila siyang binoto. Agad naman siyang ipinagtanggol ni Peter at tinawag na mafia ang sarili, ngunit naubos ang oras at si Marie ang unang napiling biktima. Ang kanyang papel ay ipinahayag bilang isang sibilyan, at pagkatapos ay nagsimulang lumipat ang upuan niya patungo sa malaking itim na globo sa kisame. Sinubukan ni Peter na sundan siya, ngunit pinigilan siya ng kanyang upuan. Sa loob ng mahiwagang globo, nawala ng malay si Marie at nagsimulang maranasan ang pinakakinatatakutan niya. Natagpuan niya ang sarili sa gitna ng kakahuyan habang bumabagyo ng gabing iyon, at sa sandaling nagsimulang kumidlat, agad siyang tumakbo palayo. Hinabol siya ng kidlat, na sadyang tinamaan ang mga punong nakapaligid sa kanya upang pilitin siyang pumunta sa direksyon ng bangin. Dahil sa takot sa bagyo, walang ibang pagpipilian si Marie kundi ang tumalon, ngunit naabutan siya ng kidlat at pinatay siya. Sa sandaling iyon, ang tunay na katawan niya ay naghiwa-hiwalay at naglaho. Pagkatapos ay inanunsyo ng Game Master na ang unang gabi ay dumating na, at lumipad ang mga drone sa mga manlalaro upang piliin ang susunod na biktima, na si Butcher. Sinimulan niyang insultuhin ang lahat sa paligid niya habang dinadala siya ng upuan sa orb at isang flashback ang nagpakita ng psychological evaluation niya bago ang laro. Maraming itinanong ang psychologist, at nanumpa siyang hindi siya natatakot sa anuman ngunit inamin niyang ayaw niyang mamatay na parang hangal habang napapaligiran siya ng iba pang mga hangal. Nang magsimula ang simulation sa orb, nakita ni Butcher ang kanyang sarili sa isang kakilakilabot na coliseum kasama ang dalawang gladiator habang ang mga tao ay tuwang-tuwa sa karahasan. Ang mga gladiator ay armado at sinimulang bugbugin si Butcher ng walang awa, at wala siyang magawa para dito. Pagkatapos nilang bugbugin siya, nagawa ni Butcher na magtapon ng dumi sa kanilang mga mukha bago kumuha ng bote mula sa lupa at ginamit ito para tuluyang umatake pabalik. Sa ilang mga tama ay nagawa niyang patayin ang isa sa mga gladiator ngunit itinulak siya ng isa pa. Hindi sumuko si Butcher at patuloy na kumukuha ng mga bagay mula sa lupa, binabali ang mga buto ng kanyang kalaban, at pinatay ito ngunit patuloy na nagpapakita ang gladiator. Pagkatapos itong patayin ni Butcher ng paulit-ulit, sa wakas ay huminto ang gladiator sa muling pag-respawn nito at ang lahat ng nasa totoong bilangguan na nanonood sa palabas ay nagsimulang magsaya para sa kapwa bilanggo.
Naisip ni Butcher na napanalunan niya ang kalayaan niya, ngunit nang umatras siya, natumba siya at tumama ang ulo sa bakal na agad niyang ikinamatay. Galit pa rin para sa pagkamatay ni Marie, sinabi ni Peter na nararapat lang ang nangyari kay Butcher. Pagkatapos, inanunsyo ng Game Master na oras na para sa bagong botohan at sa pagkakataong ito ay binigyan sila ng 8 minuto. Sinabi ni Constantine na alam na niya kung sino ang mafia, at dumating ang sandali para sa pagpapakilala sa kanya. Noong bata pa siya, mayroon na siyang psychic ability, nahuhulaan niya ang masamang grades at kung sino ang mga babaeng manloloko sa kanya. Sinimulan siyang tawagin ng mga tao na Black Messenger at ngayong nasa hustong gulang na siya, nagsimula siyang humarap sa mga parapsychological television shows. Nagtrabaho din siya bilang consultant sa panahon ng mga pambansang krisis. Ang pinakamalaking takot niya ay ang mamatay sa katandaan. Sinabi ni Constantine na si Peter ay mafia, at tumugon si Peter sa pamamagitan ng pagtatanong kung bakit niya hinayaang mamatay si Marie kung mayroon naman pala siyang kakayahan na malaman kung sino ang sibilyan at hindi. Ipinaliwanag ni Constantine na gusto niyang masolo ang pera at ayaw niyang hatiin ito sa sinuman, ngunit nakumbinsi lang nito si Peter na si Constantine ay mafia at bumoto para sa kanya. Si Eli at Laura ay ibinoto din si Constantine, ngunit lahat ng iba ay bumoto para kay Peter. Si Peter ay sibilyan, ibig sabihin ay nagsinungaling si Constantine. Ang isa pang flashback ay nagpakita ng psychological evaluation ni Peter. Sa una, sinabi niya na wala siyang anumang takot maliban kay Marie mismo, ngunit pinag-isip siya ng psychologist at naalala ni Peter na noong bata siya, natatakot siya sa tubig. Pagkatapos kunin ng orb ang upuan ni Peter, inilagay siya ng simulation sa isang bangka sa gitna ng karagatan. Agad na nagsimulang magsagwan si Peter at napunta sa katakot-takot na isla. Biglang nagkaroon ng butas ang bangka at nang subukan niyang takpan ito gamit ang kanyang mga kamay, siya ay nasugatan. Naging sanhi ito upang tumulo ang kanyang dugo sa karagatan at hindi nagtagal ay nagsimulang lumangoy ang mga pating sa paligid niya. Si Peter na takot na takot ay sinubukan na muling magsagwan ngunit ang bangka ay unti-unting lumulubog sa tubig, kaya kinuha niya ang sagwan at sinaksak ang pating. Ang iba pang mga pating ay nagmamadali upang kainin ang namatay na kasama at habang sila ay abala, si Peter ay tumalon sa tubig at lumangoy patungo sa isla. Gayunpaman, biglang nawala ang isla at ang mga pating ay agad na lumapit kay Peter upang patayin siya. Sa kanyang kamatayan, ngumiti si Peter dahil iniisip niya na dumating ang espiritu ni Marie para sa kanya. Bumalik ang eksena sa laro, ang mga manlalaro ay binigyan ng pagkakataon ng dagdag na boto bago sumapit ang gabi, at sa pagkakataong ito ay mayroon silang 6 na minuto. Habang sinasabi ni Walter ang kanyang opinyon, dumating ang sandali upang ipakilala siya. Siya ay 45 taong gulang na opisyal ng militar at nakipaglaban sa maraming digmaan, ngunit ngayon ay nagdurusa siya sa PTSD, isang sakit na nakukuha mula sa matinding trauma.
Sumali siya sa laro upang hayaan ang laro na magpasya kung dapat ba siyang mabuhay dahil bitbit pa rin niya ang konsensya ng nagawa niyang pagkakamali noong digmaan na naging sanhi ng pagkamatay ng maraming recruit na kabataan. Pamilyar si Walter sa kaso ni Ivan mula sa balita at tinawag siyang child murderer, kaya ang pagpapakilala ni Ivan ay sumunod. Isa lamang siyang ordinaryong estudyante, at isang gabi ay lumabas siya upang makipag-inuman kasama ang ilang mga kaibigan. Masyadong mabilis ang pagmamaneho nila at nawalan ng kontrol ang sasakyan, kaya bumangga ito at ikinamatay ng dalawa niyang kaibigan. Nakaligtas si Ivan at ang driver, salamat sa tulong ng isang babae sa kalye, ngunit ang mga magulang ng driver ay gumawa ng paraan upang magmukhang si Ivan ang nagmamaneho para iligtas ang kanilang anak. Si Ivan ay napatunayang nagkasala at ipinadala sa bilangguan, kaya ang pinakamalaking takot niya ay ang mamatay sa kulungan. Iginiit ni Ivan na inosente siya bago sabihin kay Laura na mukhang pamilyar siya, ngunit nanumpa ang babae na hindi nila kilala ang isa't isa at inakusahan si Walter bilang mafia. Inakusahan din siya ni Walter at hindi nagtagal ay nagkaroon ng pagtatalo, ngunit pinutol ito ni Walter upang iboto si Laura. Kasunod nito, ibinoto ni Laura si Walter, na nakakuha ng suporta nina Luca, Ivan, at Eli. Habang ang galit na galit na si Walter ay nagsimulang sumigaw, bumoto rin si Constantine para sa kanya. Dahil hindi magkakaroon ng pagbabago kahit bumoto pa sina Kieran at Kate, napili si Walter bilang susunod na biktima. Napag-alaman na si Walter ay isa ring sibilyan, kaya nasa grupo pa rin ang dalawang mafia. Nang itulak siya ng upuan sa orb, natagpuan ni Walter ang kanyang sarili na muling ibinalik sa araw na nagkamali siya. Sinusubukan niyang bigyan ng babala ang mga kasamahan tungkol sa pananambang, ngunit huli na at di nagtagal, ang kanyang koponan ay napalibutan ng mga kaaway at ang mga sundalo ni Walter ay nagsimulang mamatay sa lahat ng dako. Tinanggal ng simulation ang mga pader upang maglabas ng higit pang mga kaaway na umaatake na naging sanhi ng napakalupit na kamatayan, tulad ng isang sundalo na namatay sa pamamagitan ng apoy. Sa kalaunan, lumabas si Walter upang barilin ang pinakamaraming mga kaaway hanggat maaari, ngunit nang makita niya ang mga katawan ng mga tauhan niya at ang pader na nagkawatak-watak ay naging dahilan ito upang tanggapin niya na dumating na ang oras niya. Sa sandaling iyon ay binaril ng kalaban si Walter at namatay siya. Makalipas ang ilang segundo, oras na para sa isa pang gabi at pinili ng mga drone si Laura, na medyo huli na ang kanyang pagpapakilala. Dati ay mayroon siyang bahay, magandang trabaho, at mapagmahal na pamilya, ngunit sa kasamaang palad, siya ay naging lasinggera at tinanggihan ang anumang tulong mula sa kanyang asawa. Hindi nagtagal ay namatay ang kanilang anak at iniwan siya ng kanyang asawa, kaya naiwan siyang mag-isa. Masyadong mahina ang loob niya upang wakasan ang sariling buhay, at ang pinakakinatatakutan niya ay mataas na lugar. Sa loob ng mahigit 8 taon ay hindi umaalis ng bahay si Laura, hanggang isang gabi ay nasa tabi siya ng kalsada.
Siya pala ang nagligtas kay Ivan at sa kaibigan niya, siya rin ay pinilit ng mga magulang ng driver na magsinungaling sa panahon ng paglilitis. Nabigla si Ivan sa narinig ngunit pinatawad pa rin siya dahil sa wakas ay malinis na ang pangalan niya. Pagkatapos ay inanunsyo ng laro na si Laura ay sibilyan at bago siya dalhin ng upuan, sinabi niya kay Ivan na umaasa siyang manalo si Ivan. Sa orb, inilagay ng simulation si Laura sa eroplano na lumilipad patungo sa nakakatakot na madilim na ulap. Inatake ng kadiliman ang eroplano at dahil sa pinsala ay nagsimulang bumagsak ang eroplano habang nagwatak-watak ang mga dingding at kisame. Tinulungan ng stewardess si Laura sa seatbelt, ngunit bigla itong kinuha ng dilim. Unti-unting naghiwalay ang eroplano at kalaunan, nahulog si Laura sa kanyang kamatayan. Pagkatapos, ang mga manlalaro ay binigyan ng 4 na minuto upang gawin ang susunod na boto. Agad na pinili ni Constantine si Ivan, na nag-trigger ng isang argumento at napagtanto ni Eli na maaaring magkakilala sina Kiran at Kate. Inakusahan ni Kiran si Constantine bilang mafia, ngunit itinuro ni Ivan si Eli. Di nagtagal, ang grupo ay nahati. Si Constantine, Luca, at Eli ay bumoto para kay Ivan, si Kate at Kiran ay bumoto para kay Constantine, at si Ivan ay bumoto para kay Eli. Sinabi ng patakaran na ang napiling manlalaro ay dapat magkaroon ng ganap na majority, kaya inanunsyo na ang boto ay gagawing muli ngunit gamit ang tatlong binoto na pangalan kanina. Binago ni Luca ang kanyang boto at ibinoto si Constantine habang ang iba pang apat ay hindi binago ang kanilang mga boto, kaya nagulat ang lahat kay Constantine nang iboto niya ang kanyang sarili. Ito ang unang pagkakataon sa show na may bumoto para sa kanilang sarili, at ang mas nakakagulat, si Constantine ay mafia. Nang ilagay siya sa simulation, lumitaw si Constantine sa gitna ng hagdan, kung saan nabangga siya ng isang lalaki at tinawag siyang lolo. Ang salitang iyon ay ikinagalit ni Constantine, ngunit bigla siyang umubo at nakita niya ang mga salamin na nagpapakitang mabilis siyang tumatanda. Nahihirapan siyang bumaba, ngunit sa pagtatapos ng kanyang buhay, nagsimulang tumawa si Constantine at ibinunyag na nandaya siya. Ang pagkamatay sa katandaan ay hindi ang pinakamalaking takot niya. Sa katunayan, itinuturing niya itong pinakamagandang kamatayan. Pagkatapos ay dumating ang isa pang gabi at pinili ng drone ang susunod na biktima. Si Ivan ang napili, at siya pala ay sibilyan din. Nagsimulang umiyak si Kate ngunit sinabi ni Ivan na ayos lang siya dahil malinis na ang kanyang pangalan. Sinabi niyang mahal niya ang kanyang ina at humingi ng paumanhin dahil hindi siya naging mabuting anak bago siya kinuha ng orb. Inilagay ng simulation si Ivan sa loob ng bilangguan, at habang inihahatid siya ng mga gwardya para sa pagbitay sa kanya, naisip ni Ivan na nasa beach siya at kasama niya ang kanyang ina. Mabilis na bumaril ang mga bantay at agad na namatay si Ivan. Ngayon ay 4 na tao na lang ang natitira sa laro, kabilang ang isang mafia, at ang mga manlalaro ay may 2 minuto upang bumoto.
Habang nagtatalo ang grupo kung sino ang iboboto, inakusahan ni Eli sina Kieran at Kate bilang mag-asawa, at dito ipinakilala si Kieran. Siya ay polemicist at sumali siya sa laro dahil hinamon siya ng kaibigan niya. Nakilala niya si Kate isang araw bago magsimula ang laro, at naramdaman niyang komportable siya kapag kasama siya na nagpahayag ng lahat ng kinatatakutan ni Kate, mataas na lugar, disyerto, at ahas. Dahil lumaki si Kate sa orphanage, naniniwala siya na walang magpoprotekta sa kanya sa mundong ito. Wala sa kanila ang nakakaalam na magkikita silang muli sa laro. Ang mga manlalaro ay patuloy na nagtatalo hanggang sa naubusan sila ng oras, kaya ang computer ang pumili. Si Kate ang sunod na biktima, at siya rin ay isang sibilyan. Mabilis siyang inilayo ng upuan, dahilan para tumakbo si Kieran at tumalon sa kanya kaya sabay silang nakapasok sa orb, na hindi pa nangyari noon. Inilagay ng simulation ang dalawa sa mabagyong lugar, habang nakatayo sa sahig na gawa sa salamin. Kapag gumalaw sila, nagkakaroon ng bitak ang salamin, kaya sinugod ni Kieran si Kate at nagsimula silang tumakbo ng magkasama habang ang salamin sa likuran nila ay naghiwa-hiwalay. Biglang nabasag ang sahig sa ilalim ng kanilang mga paa at bumagsak sila, at napunta sila sa itim na disyerto. Nakita nila ang tatsulok na liwanag sa tuktok ng bundok, at dahil nabanggit ito ni Constantine noong nagtatalo sila, nagpasya silang sundan ito. Habang naglalakad sila, ang mga bato sa paligid nila ay nagsimulang mag-transform sa malalaking ahas na nagsimulang humabol sa kanila. Tumakbo ang dalawa ng mabilis hanggat maaari ngunit nakaharap nila ang malaking halimaw na kumakatawan sa takot ni Kieran. Sinabihan ni Kieran si Kate na magtago bago sinimulan ang pagbato sa halimaw, at gumugulong sa tuwing kailangan niyang umiwas sa pag-atake. Nang malapit na sila sa bundok, sinunog ng liwanag ng tatsulok ang nilalang, at napansin ni Kieran ang pangalawang tatsulok na nakasabit sa leeg ng halimaw. Tumakbo siya paakyat sa paa ng halimaw at ninakaw ang tatsulok, pagkatapos ay ginamit niya ito upang mag-reflect ang liwanag ng bundok at nasunog ang nilalang hanggang sa naging abo. Pagkatapos, nakita ng dalawa ang rock formation na hugis mukha na may tatsulok ang isang mata. Inilagay nila ang tatsulok ng halimaw sa kabilang mata at gumalaw ang mga bato upang ipakita ang sinag na gumabay sa kanila patungo sa isang bahay. Pagpasok nila, laking gulat ni Kate nang makitang ito ang bahay ampunan na kinalakihan niya at nakita ang kanyang ina na ibinigay siya sa empleyado. Pagkatapos ay napag-alaman na bukod sa iba pang mga kinatatakutan niya, si Kate ay natatakot din na malaman kung bakit siya iniwan ng kanyang mga magulang. Ipinaalala sa kanya ni Kieran na hindi ito totoo at huwag hayaan na diktahan siya ng sitwasyon, kaya nagsikap si Kate na tanggapin iyon. Biglang nagkawatak-watak ang paligid at nakaharap nila ang Game Master, ibig sabihin ay may isang sibilyan at isang mafia na natitira sa laro.
Habang ang show ay pinutol saglit para sa patalastas bago ipahayag ang nanalo, ipinaliwanag ng Game Master na si Constantine ay nagtatrabaho para sa kanya upang makahanap ng paraan para sirain ang laro sa pamamagitan ng pagtalo dito gamit sina Kira at Kate. Ibinunyag ng Game Master na ang dalawa ay nakakulong pa rin sa simulation at ipinaliwanag na ang mga tagamasid ay pagod nang makakita ng kamatayan, kaya sa halip ay nagpasya siyang ipakita ang kanilang pagmamahal. Pagkatapos magpasalamat sa kanilang pakikilahok, hinayaan sila ng Game Master na mabuhay at ligtas na umalis ang dalawa sa show. Maya-maya, bumalik si Eli sa kanyang pamilya at ipinahayag na siya ang mafia, kaya napanalunan niya ang lahat ng pera. Sa huli, nagawa niyang mabuhay ng 10 buwan sa halip na 3 na na-diagnose noon. Si Luca ay nakaalis sa show ng buhay ngunit hindi nanalo ng pera, kaya nagpasya siyang itakwil ang kanyang mga apo at ibigay ang lahat ng ari-arian sa orphanage ni Kate. Ang ina ni Ivan ay nakatanggap ng mga bulaklak araw-araw bilang pag-alala sa kanyang anak, at binisita ni Kiran at Kate ang libingan ni Constantine upang pasalamatan siya sa pagtatapos ng laro. Gayunpaman, hindi pa ito tapos at si Kiran ay nag-sign up muli para sa laro. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.